Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. At share lang po ako ng video guys. May napanood kasi ako sa TikTok. Na-curious lang ako kasi pwede pala tayong gumawa ng emergency light gamit ang Zonrox, copper pipe at aluminum pipe. So,
So, copper at aluminum.
ayan, ito.
At yung pong lalagyan nito ay galing sa soft drinks. So,
So ayun guys, gagayahin natin to, gagawin natin mula umpisa hanggang matapos, i-video natin at para mapatunayan natin kung talagang totoo. Kasi kung totoo guys, talagang laking tulong. So yun, at wala nang paligoy-ligoy pa, simulan natin, gawin na natin mula umpisa hanggang sa matapos para malaman natin, dahil na-curious ako kung talagang totoo eh. Para malaman natin kung totoo. So tara, at simulan natin. So yun guys, nakaready na yung ating mga gamit. Unang-una syempre, ito daw yung magpapailaw, Zonrox. Yan, may Zonrox tayo. So gagamitin ko pa rin to syempre. <laughs> Babalik ko siya sa dati pagka di naman successful or ano yung ating gagawin. So meron tayong LED. Yan, ito yung LED natin guys. Pero nag-ready rin ako ng LED na 6 volts. So yan, meron tayong 6 volts na LED para sa ating ano. Meron tayong mga bolt and nut. Yan. Gagamitin natin para sa ano. Tapos ito yung ating copper pipe. Ito yung ating aluminum pipe. So walang laman sa loob yan. Yan, walang laman sa loob. So iipitin natin to, tapos bubutasan sa kabit natin. Bumili rin tayo ng lugs. 10 piraso din to. Tapos meron tayong wire. Yan. Black and red na wire para sa positive negative para tayo malito. So yun. Gawin na natin. So unang-una syempre, muna natin to syempre. Ipitin muna natin yung aluminum. Yan. So dahil sa copper pipe ito, medyo matigas to kasi makapal to eh. Atin, kaya naman. So kaya naman siya.
Guys. So, walang laman sa loob yan, ha. Walang laman sa loob. Dito, walang laman sa loob yan. Okay? So, ngayon, babarilan natin muna guys. Prepare tayo ng wire. So, wire ang gagamitin natin. Lagyan lahat ng terminal lugs, eyelet lugs. So, ikakabit na natin ngayon itong mga bolt dito sa aluminum saka sa copper. So, yun guys, natapos na natin yung limang copper. Nalagyan na natin ng wire, lugs, limang copper at limang aluminum. So, eto na, malapit na tayo matapos. Dito na tayo sa baso. So, ito na yung baso natin guys. So, lalagyan natin siya ng tape para hindi siya tumaob. Sayang kasi yung ating Zonrox. <laughs> Sayang hindi gumana. So, tape.
Ilalagay natin guys itong pares-pares. Ayan. Isang copper, isang copper, isang aluminum. Kada baso, tagi-tagi sila. So partner-partner yan. So ngayon, lagay na yan. So doon sa video, meron siyang ginawang separator para hindi magdikit itong dalawang itong tag isang aluminum sa copper. So ang gagawin natin separator ay, so ayun guys, may lima na tayong separator, pero maglalagay pa rin tayo ng tela para siguradong hindi siya talaga magdidikit. So hanap muna tayo ng tela. Ito. So siguradong sigurado na hindi siya magdidikit kahit magdikit yan. May tela na tayo, may separator pa. So ito yung ating LED. Sabi sa video, ko-connect natin siya ng positive to negative, positive to negative. Tapos pagdating dito, syempre kung ano yung sa LED, positive, positive, negative, negative. So ito ngayon.
Kabit natin ito dito. Ayan. Tapos dyan. Tapos dito, positive, negative. Tapos dito, positive, positive, negative. Kabila, positive, negative. Tapos dito, itong pinakahuli, right yan. So, yung pinakahuli, dito ikakabit yung LED. Ito yung LED natin. Kailangan positive, positive, negative, negative.
So yan. So hindi magdidikit talaga yan kahit magdikit yan kasi meron siyang tela na nakabalot at meron na rin siyang versa board na hinarang ko para hindi sila magdikit. So ang kailangan na natin ay lagyan ng Zonrox. So nakakabit naman na itong ano natin, LED. So ang tendency nito kung sakaling talagang legit siya, pagbuhos pa lang natin ng Zonrox, eh iilaw na siya dapat. So sabi doon sa video, kahit Chlorine or Zonrox pwedeng gamitin. So ginamit natin Zonrox na para magamit din natin sakali. So yun, dito na tayo sa tama yung wiring natin.
Positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, LED, negative, LED. Okay, moment of truth na tayo. Bubuhusan natin ng Zonrox. So, sobrang mamamangha talaga ako pagka umilaw to guys kasi sa totoo lang, laking tulong nito. Laking tulong nito kung sakaling effective talaga. So, buhusan na natin. Ito na. So, sasakto natin pag-ibuhos. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ano nangyari? <laughs> Naubos na yung Zonrox ko. Hindi pa umiilaw to. Mariosep. Ayan, umilaw nga. Lo. <laughs> Legit nga. Ayan, umilaw na guys. Oh, legit nga. <laughs> Umilaw. Legit. Oh. Umilaw siya guys. Papatayin ko muna ilaw sa ano. Ayan. Lo, umilaw nga. <laughs> Legit nga. Legit guys, umilaw nga siya. Ayan o. Umilaw. So, ayan, napatunayan natin. Totoo nga. Umilaw nga. Galing. Legit. Okay, legit nga. Testing nga natin itong ano. Saan yung LED ko? So, testing ko itong LED na pula. Uy! Legit oh. May ilaw nga siya guys. Legit. So, yun. May ilaw nga siya guys. Legit nga. Ayan oh. So, yun lang. Oo, totoo nga.
So ayun guys, natapos na yung ating ginawa, yung eksperimento natin kung talagang totoo yung LED na mapapailaw gamit lang Zonrox, aluminum, saka yung copper pipe. So legit siya guys, okay, umilaw siya. Walang daya yun, medyo pinawisan ako. So ayun, ito siya guys, oh. Ayan, diba umilaw, okay. So yun, magaling, magaling. So salamat dun sa nag-post nito at kahit pa paano pagka ginaya ng iba to, laking tulong to lalo na sa probinsya pagka madalas na walang kuryente. Kahit pa paano nagbibigay ng liwanag to, LED. So depende siguro kung gaano karami yung lalagay mong gaano karami lalagay mong flooring, Zonrox para mas maliwanag siya. So siguro depende, mas maliwanag siya kung mas marami kang ilalagay na copper pipe saka aluminum pipe. So baka mas maliwanag yun. So ginaya lang natin sa pinost sa TikTok kung talagang effective. So effective nga. So pwede nating improve to. Kung pwede natin mas palakasin yung liwanag. Pero yun, saludo ako sa nag-post nito. <laughs> Ginaya ko. Di rin kasi ako makapaniwala. So ngayong ginawa ko, napatunayan ko totoo. Okay. Galing mo bro. Thank you.